Panayam mula po kay Philhealth at uh, tagapagsalita ng Philhealth at kasalukuyan din na Senior Vice President for Health Finance Policy Sector, si Doctor Israel Francis Pargas. Good morning po,
Uh, good morning, good morning, ma'am.
Doctor Pargas. Ah.
Good morning. Yes, good morning po, and uh, good morning also. Morning also, Senator.
Chachapi siya? Ayun, good morning. Ah, si Cecil ang uh, may mga katanungan ngayon para sa PhilHealth.
Apo, mhm. Kaugnay po ng inyong...
Yes, ma'am Cecil, good morning.
Yes, good morning po, sir. Opo, mayroon meron pong anunsyo uh, kamakailan lang na bubuwagin na po itong single confinement policy ng PhilHealth. Ka- kailan po, matutuloy po ito by the end of September, sir, as announced?
Um, gaya po ng nai, uh, nai, uh, na, naisalita ng ating tagapangulo, si Emmanuel Ledesma, na by the end of uh, September po ay pipilitin nating uh, tanggalin na yung polisiya ng single period of confinement na kung saan po ang, ang polisiya pong ito ay yun pong kapag ikaw ay na-confine sa kaparehong sakit within ninety days ay hindi mababayadan yung pangalawang sakit na.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ibig sabihin po ngayon, kayo ay na-confine ng typhoid.
Mm-hmm.
After two weeks, na-confine kayo ng typhoid ulit, hindi na po magagamit yung PhilHealth pagka po ganon. Pero kung halimbawa ngayon ay typhoid, sa susunod na linggo na-confine kayo ng pneumonia, magagamit pa rin naman po ang PhilHealth. So yun po yung single period of confinement.
At yun po yung aalisin na, ano?
Yes po, yun po yung ating nilalayo na alisin na. Ayan naman po ay uh, nasa plano ng PhilHealth talaga na tanggalin. Naka-align po doon sa uh, reforma ng universal healthcare. But ngayon po, uh, dahil meron na pong uh, direktiba ang Senado at hiling ang ating mga senador, ay baka po mauuna na nating matanggal.
Mm-hmm.
At yun nga po, ang sabi ng ating tagapangulo, ay,
Ganong kat, ah, doktor, ganong katagal ba na-implement yan? Doktor, ganong katagal ba ho na-implement yun?
ah, Senator, ah, nung akin pong tiningnan, this is a continued policy po coming from Medicare pa. Yun pong P D one,
Ah, tagal na.
Ah.
opo, P D one five one nine pa po nung Medicare
Antay.
Mm-hmm.
Commission.
Ay, sus, ang tagal na nga pa. Inaabot nyo na lang, ano?
Opo, opo, naabot na lang po namin uh, because hindi naman...
Ano pa ang bagong polisiya ngayon ng PhilHealth na dapat marinig na ating mga kababayan?
Well, um, maliban po doon sa nabalita nga po na tatanggalin yung single period of confinement, uh, tayo po ay patuloy na nagpapalawak at nagpapaganda ng ating mga benepisyo. Um, katulad po nitong uh, nagdaang uh, dalawang araw lamang yung nakalipas, ay muli pong nag-aproba ang ating uh, board na yun pong ating hemodialysis ay uh, maipataas muli simula sa four thousand package to six thousand three hundred fifty.
Mm-hmm.
Yun po namang dengue severe natin ay itataas na from sixteen thousand to forty-seven thousand pesos.
Oh.
Um, ihintayin nga lamang po yung, ah, policy issuance kung kailan ito magiging epektibo. At, ah, marami pa rin pong nakapila, ah, bago matapos ang taon na pag-i-increase ng ating mga benepisyo katulad po nung sa peritoneal dialysis, sa cataract, sa chemotherapy ng ating mga cancers, and yun pong nabanggit ng ating tagapangulo na baka po magkaroon muli ng, ah, another round of thirty percent increase sa lahat ng case rates po ng PhilHealth bago matapos ang taon.
Mm. Mm. Oo, nabanggit niya ng Pangulo nung SONA, sir, eh. Yang mga na, binanggit nyo. So, we're, we're looking at more improved ano po, no, benefits coming from the PhilHealth sa bago po matapos ang taon.
Yes po, at, ah, gusto ko rin pong ipaalam na yun pong ating konsulta or yung ating primary care, doon po sa ating naunang labing tatlo na libreng diagnostics na kasama, ngayon po ay labinlima na siya at isinama na po natin ang mammography at ang ultrasound.
Aha. Mm-hmm.
At ganun din po yung gamot na makukuha na dati ay twenty-one, siya po ay magiging, ah, fifty na po, bago, fifty-three na libreng gamot bago po matapos ang taon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ganyang, ah, tuloy-tuloy yung inyong improvement, ah, Doc, matutuloy pa ho ba yung inyong rekomendasyon na babaan po yung PhilHealth premium contribution?
Ah, actually po, noong huling board meeting po ay pinag-usapan din, ah, kung, ah, paano at kung gaano kalaki yung pong maaaring maibaba or kung pwedeng ibaba yung ating, ah, premium contribution.
Mm-hmm.
Ah, wala pa lamang pong naging desisyon dito sapagkat meron pa lang pong ilang mga datos ang ating mga, ah, board members na hinihingi para po mas mag-guidance sila sa pagde-decide kung magkano or ilang porsyento yung ibababa or i- irerekomenda na ibaba para po doon sa ating premium contribution. So ngayon po, hanggang ngayon po, pinag-aaralan pa rin po natin yan.
Mm-hmm. Pero posible po yan na before the year ends, ah, Doctor Pargas.
Ah, may posibi-, may posibilidad po, um, dahil pinag-aaralan naman po na, na talaga rin siya. Um, so sana po ay matapos na rin at, ah, sa huli ay magka-, magkaroon na rin po ng desisyon ng ating board.
Mm-hmm. Aha. Pero pagka ganyan po ba, Doc, Sentol, hindi po ba mangangailangan ng pag-amyenda yan sa batas?
Ah, ah, ginawa na ata ng PhilHealth dati yan eh, Doktor?
Aha.
Ah, dati po, sir, ay nagkaroon po tayo ng deferment ng increase, ah, because ah, yun naman po ay during the pandemic.
Ah.
May direktiba po ang ating executive department. Pero nasa batas din po kasi, Sentol, na, um, kapag halimbawa ay merong excess fund dun sa mga reserve funds natin, ay dalawa yung pwedeng gawin ng korporasyon. Una, magtaas ng benepisyo. Pangalawa, magbaba ng ba ng kontribusyon. So yun po yung ating, ah, ah,
Ah.
Correct, oo.
sinusundang direction ngayon. Apo.
Ayun.
Sa batas na yon.
So, abangan natin yan. Sana abutin bago magpasko para naman yung mga kababayan natin, eh, madagdagan yung mga ah, Christmas gifts ah, galing sa Philhealth.
Oho. Opo, ka-, pagkat, pagkatapos ng Pasko naman, Sentol, eh, yung oral argument naman pala, Doc Pa-, Doc Pargas, dun po sa unused funds.
Ah, yes po. Parang na-schedule yata po sa January yung oral
Mm-hmm.
Oo.
arguments para po dun sa eighty-nine point nine billion.
Mm-hmm.
Oo, ano na, legal na yan.
Opo.
Legal na usapin na yan.
Apo.
Hihintayin nyo na lang yung resulta niyan.
Yes.
So, maraming salamat, ah, Doctor Israel, sa paliwanag mo.
Yes po, Senator.
Meron ka pang tanong, Cecil?
Opo, okay na po ako, Sentol. Mm-hmm.
Ay, narinig po natin si Doctor Israel Francis Pargas ng Philhealth. Magandang umaga at maraming salamat, Doc.
Thank you po, Senator. Thank you po, Ma'am Cecil.
Yes po, marami pong salamat. Ayun.